Guys, naluluha ako ngayon ah. Naluluha ako. Lampas kasi ako ng jacket. So this, alam ko kung anong laman ng dolly bag na to. Nandito lahat ng mga kailangan ko. Na pag minsan sinasabi kong hindi ko kailangan. Okay, so let's see. Okay. Ito. Tingnan nyo to. Wait, may papatayin lang ako. Wait. Alam ko na ito yung first, ano natin. Makeup, makeup. Hindi mawawala yun sa akin. Sabi naman ng makeup show. Ngayon, naglutay-gutay ko na. Oh my gosh. And then, te, salmin. Double-double salmin ako. So, lente. Ito yung hinahanap kong lente. Oh my gosh. Pang-reband. Dito sa akin ah. May nag-iwan lang sandok. Yes, sandok. Sandok talaga. Blower. Diba blower and rebonded? Shala. So, meron pa tayo ditong iba. Meron tayo ditong veg tree. Yes, veg tree. And, yan oh, yan oh. Did you see that? Pabango na walang laman, yes. Perfect tayo dyan. Maghanap pa tayo dito. Marami pa ako dito sa kabubot eh. Like this. For example, this. Hindi ba ito type C? Hindi ba ito type C? Charger to charger. So, alam ko marami pa ako ditong mga gamit na hindi pa nagaga. Ay. Gunting, gunting, gunting. Gunting. Wait a minute, kapeng mainit. Siyempre, storytelling. That tortoise and here. Yan. Yan. Pinakita ko lang naman sa inyo.
This, ang cute niya, para siyang laruan. Ito, totoong kutsilyo yan eh. O, diba totoong kutsilyo nga siya. Bango na naman. Okay, goodbye.